Dayan, ang katanungan natin for today ay, responsibilidad ba
Responsibilidad ba ng anak na magbigay ng pera sa mga magulang kapag kumikita na?
kumikita na? Mm.
Sa tingin mo?
Ah, siguro ano, pikit na lang. <laughs> Charot lang.
Hindi kasi, oh, sa'yo, sa'yo muna.
Hindi, sa oo. Sa akin, ano, syempre personal opinion naman ito. Oo. Wag po
And the, uh, the opinions of the host uh, does not reflect the uh, station and its <laughs> management.
the ideal of the <laughs> Opo.
<laughs>
Ah, kung sa akin lang naman, kasi ah, syempre iba-iba tayo ng nakalakhan, iba-iba tayo ng environment na namulatan. And sa amin kasi, we believe na parang ano, ah, parang ang bigat kasi pagka ang word na responsibility kasi parang time to time kailangan mong magbigay.
Oo, obligasyon kumbaga.
O- obligasyon mo na yon. Pero sa amin kasi, ah, do it out of love. Kasi ah, sila naman na yung ah, nag-alaga sa'yo.
Yes.
Wala ka din lang naman dito kung wala sila. Oo, regardless of how ruthless they ah, treated you man.
<laughs> Ruthless.
Oo, hindi kasi meron merong mga ganon kasi 'di ba meron hindi naman tayo pare-parehas ng mga magulang.
Oo, oo.
Hindi naman tayo pare-parehas ng pamilya.
Yes.
Meron yung mga pamilya talaga na parang uh, maiiyak ka na lang pagka makikita mo, malalaman mo yung mga stories.
Mm.
And meron din yung super loving na family. And regardless of kung saan man tayo nanggaling, wala tayo dito kung wala yung mga magulang natin. So it's our responsibility or sabihin na natin, gratitude na lang siguro, do it out of love.
Totoo din. Ah, do it out of love. Yun yung para sa iyo ano.
Yes, oo.
Ang akin din naman kasi mabigat yung term na responsibilidad eh.
Mm.
Parang ang ginawa na sa'yo ng mga magulang mo, investment. Kung gano'n, yung tipong pinalaki kita para pag kumita ka, yung kikitain mo, mapupunta din sa amin, di ba?
Oo. Sa amin na. Mm.
Ano ka investment? <laughs> Ano ka business? Di ba?
Mm.
Para sa akin siguro hindi. Hindi responsibilidad ng anak na magbigay ng pera sa mga magulang kahit kumikita pa yan siya.
Mm. Mm.
Kasi adult na yan eh. Ah, ang may responsibilidad sa mga anak, yung magulang talaga.
Mm.
Responsibilidad nila na palakihin yung mga anak nila. Pero out of love din yon.
Mm.
Ngayon, kung gusto naman itong anak na magbigay talaga, hindi as responsibility or hindi as obligation.
Kung hindi kaya, wag pilitin.
Oo, ta- may mga magulang din kasi paminsan-minsan na akala mo na kapag ah, kumikita na yung anak, eh kung makahingi ka wagas. 'Di ba?
Mm.
May mga magulang din naman talaga na nagsasabi na kapag may may ipon na o mag-ipon ka para sa future mo, wag mo na kaming alalahanin.
Mm.
May mga ganon.
Mm.
Pero hindi din naman natin ma- mawawala sa ating isipan yung mga anak din na kaya nga sila nagtrabaho para maiangat sa kahirapan ang kanilang mga magulang.
Mm.
Kasi joy din yun eh.
Yes.
Joy para sa ibang mga tao ang nagbibigay sa mga magulang nila kasi it feels right.
Oo.
Kumbaga kasi meron yung ano, ah, ako bilang ano, kasi ano pa <laughs> hindi, hindi joke kasi parang, ah, parang pagka ikaw yung anak na nakita mo na kung gaano kahirap yung pinagdaanan ng family mo, parang ah, you want to fulfill kung ano man yung mga dreams nila, yung mga hindi nila nalala- naranasan nung mga bata pa sila.
<laughs> Yeah, exactly.
And ah, that gives you joy.
Oo, oo.
Nandun na yung happiness. Pero hindi mo responsibilidad.
Yes. Hindi mo responsibilidad yan. Katulad ng sinabi ni Miss Vanessa, do it out of love.
Do it out of love.
Oo, eto may mga nagkomento nga sa ating ah, Facebook ano dahil pinost po natin ito.
Mm-mm.
Sabi ni ah, sabi dito hindi daw kasi may Bible verse Second Corinthians twelve fourteen. Ano 'yon?
Mm. Second Corinthians twelve fourteen.
Oo. Second Corinthians twelve fourteen.
Uh, hanapin natin.
Hanapin mo. Oo, habang hinahanap mo yan. Eto sabi din, no, period. <laughs> Hindi niya na in-explain. Sabi naman dito, no, in the first place, hindi ginusto ng anak na maisilang sa mundo.
Mm.
It's the parent's obligation to provide. Thus, the child does not have any obligations to provide for the family.
Mm.
It is a choice to give, not an obligation or responsibility.
Mm.
Eto may nagustuhan ako dito, parang nobela eh. <laughs> Nobela yung kanyang kasagutan. Pero basahin natin ito, mga ka-M B. Ba't nawawala siya? Ayun, ayun. Disclaimer. Ang lahat ng sasabihin ay pawang opinion lamang at walang intensyon na sagasaan ang opinion ng iba.
Mm.
Eto. No, no child should ever be raised to feel responsible to give their parents a monthly allowance or anything just because they've landed a job.
Mm.
First, a child can choose his parents, okay? Some uh, will say parents didn't choose their kids too, but who brought the child into this world? Secondly, why do we stick to the notion that children owe their entire lives to their parents, thus making children feel that they are responsible for their parents? Parents are responsible for their children, not the other way around. Now let's get to the un- to the an individual with a job is no longer a child. Indeed, a grown person is a grown person and yet still someone's child. Many children are parenting themselves while being parents. Others are parenting themselves while adulting. I hope we don't forget that. And finally, let me reiterate that giving back to parents should not be mandatory. We all grew up in different environments, and trust me, a son or a daughter knows if he or she was loved because he or she is a parent's child, not because he or she is an investment. Oh! All glory and honor to children who give to their parents regularly, but also all silence and no judgment to children who don't give to their parents regularly for reasons only they will ever know.
Mm.
Caring for parents when they're sick or aged is an entirely different thing from financially supporting parents. So I hope we don't merge these two and immediately conclude that children who don't give to their parents cash or lavish gifts won't care for them or help them financially when the parents need help with health-related care.
Mm, ang haba.
Mahaba, pero may punto talaga.
May point, oo.
Oo. It's a choice.
Bawat oo.
Oo, tandaan natin that uh, giving back to your parents is a choice and not a responsibility.
Not a responsibility.
Sabi nga, di ba, parang totoo nga din naman na ang mga magulang parang uh, porkit sila na ang nagluwal, sila yung nagpalaki sa anak, parang uh, sila lang ang naging parte ng buhay. Isa ka lang doon, tita! Isa ka lang! Alam, <laughs> alam yung pelikula yon?
Hindi. <laughs>
Yung sa Kwan, si John Lloyd Cruz at saka si Vilma Santos.
Was, hindi ko naabutan yun.
Oo.
nineteen eighties pa yata yan.
Oo, yung sabi niya, in my life.
Hindi, charot. Ah, oo.
Oo, yung sabi, isa ka lang doon, tita, isa ka lang doon.
Oh.
Marami pa kasi silang iba na nagmamahal doon sa anak. Oo, tapos mapilit din kasi itong si character ni Vilma doon.
Mm. Oo, na siya lang. Mm.
Oo, parang, bawat tutot niya, alam ko.
<laughs> Oo.
Sabi niyang ganon. Oo, sabi ko, totoo nga din. Isa ka lang doon.
<laughs>
<laughs> Pero naging Roderick Paulate, isa ka lang doon, tita.
Oh, isa ka lang dun.
Isa ka lang doon.
Oo. Oh, ito na yung pinapahanap mong verse.
Ah.
Second Corinthians uh, chapter twelve verse fourteen. Behold, the third time I am already to come to you, and I will not be burdensome to you, for I seek not yours but you. For the children ought not to lay up for the parents, but the parents for the children. Sabi.
Oh. So, to, to each his own. <laughs> Parang ganon. Anyway, yan nga ang ating balitaktakan ngayong umagang ito. Kung responsibilidad ba ng anak na magbigay ng pera sa mga magulang kapag ito ay kumikita na.
Kapag kumikita na.
Nako, abangan pa ang iba nating mga katanungan sa ating official Facebook page, Morning Balitaktakan, para masagot din ang, uh, or maibigay nyo din ang inyong mga opinion sa mga katanungan natin araw-araw.
Balitaktakan. Yes. Oo, abangan-abangan yan kasi madami tayong matututunan dito. Pwede naman tayong magdebate dito.
Oo, ba- bakit?
<laughs> Oo.
Hindi kayo pumunta dito? Debate tayo.
Oo, tas, oo.
Oo sa'yo, hindi sa akin. Gawin nga natin yung bukas.
Sige, ba- ba- bakit hindi?
<laughs> Ano ba? <laughs> Pero eto
<laughs>